Naman dito.
Oo nga, Rosa, pwedeng pwede ka dito.
Oo nga, sana matanggap ako.
Dali, tara, sabi naman ni Jason, okay na eh.
Sige, tara na.
Oh, sino kayo?
Siya po yung...
Ako po yung mag-a-apply na bagong stylist.
Pero wala kami hinanap dito na charity.
Pang charity.
Eh, kasya po yung si Rosa, yung pinan...
Ako po yung bagong stylist nyo.
Hindi, siya po yung inano ni Jason.
Sino ba nagpapunta sa'yo dito?
Si Jason po, kinausap daw po kayo.
Si Jason.
Teka lang, tatawagan ko. Jason! Sino ba ito pinapunta mo dito sa parlor ko?
Jason!
Bakla ka daw, ah, bakla ka.
Ah! Siya ba yung ah, sinasabi mo sa magaling? Magaling ba kuba? <laughs> Ano, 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 galing. Ay siya, sige.
Bakla.
Testingin natin. Siya, ciao.
Sige, salamat ah.
Oh.
Salamat po.
Sige, testingin natin
Salamat po.
Maraming maraming salamat po.
maya. Testingin natin. <laughs> Testingin natin mamaya ang ano mo, ang kakayanan mo.
Cut, cut.
Sige.